Bago ang lahat, Sir Ray, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Sir.
Okay. Bago po mangyari ang lahat ng ito, nagpadala pa ho ng message, meron pa atang chat.
Nagpadala siyang message sa akin siya, text, tapos hindi ko nasagot. Ngayon, tumawag ako tanghali. Sabi niya sa akin, kidney failure, UTI. Tapos, tumawag ako pagkagabi, sabi naman, nagja-jogging daw siya, bigla natumba. Ko ibang sir, iba-ibang statement niya sir. Ngayon ko, darating ako dyan, magkuha ko ng ticket. Lumipad ako sa Bado, papuntang Davao. Pagdating ko doon, nakita ko dito pasa.
Aha.
Dito pasa. Hindi clear ko nga, hindi ko ito dalhin ng patay pag hindi ko maklear nga daming may injury sa katawan niya. Ngayon, nakita ko, pinabuksan ko sa kabaong niya, magtawag ako ng pulis. Tawag ko ng pulis nga, sir, bilang witness, nga pabuksan ko tong kabaong, nga maklear ba nga madala ko sa amin nga walang pasa. Ngayon, pagbukas sa pulinarian, bukas, daming pasa, tadtad ng pasa. Ngayon, declare naman ako ng autopsy. Sabi nila, wala daw autopsy dito, seminar daw sa Manila. Ko, ganun ba? Lahat seminar? Ko,
Eh di dalhin natin sa Manila. Akong bahala, pamasayaan ko yung bangkay papunta Manila. Sa NBI natin dalhin. Okay sa inyo po, sir.
okay, no problema.
Nasaan ba yung bangkay ngayon? Pa-autopsy natin.
Nandun sa akin siya, nalibing na siya kasi
Ah, pwede pa exhume yun with your permission. Pwede natin exhume. Ibig sabihin, kukunin ulit yung bangkay, then itatransport natin papuntang dito sa Manila. Kung walang pang autopsy doon, and then autopsy.
Manila, oh. Hindi, na-autopsy na sir, na-autopsy na.
Ano pong resulta sa autopsy?
Yun nga, di ayaw nga ibigay ng autopsy.
Ayaw, sino ayaw pong magbigay?
Yung taga Region 10, autopsy o yung SOCO.
Ng PNP? Ah, hindi pwede. Tawagan.
Eh, naggasto ako ng 12,000 eh, autopsy lang.
Di bale sir, papalitan ko po yon. Colonel Madin, magandang hapon.
Good afternoon po.
Bakit ayaw nyo i-release yung resulta ng investigasyon ng SOCO, particular na yung autopsy doon po sa bangkay ng anak ni Mr. Patigayon na si Private Patigayon?
May copy po sila, sir.
May kopya raw po kayo?
Kopya sir, hindi mo ito kopya sir.
Opo, opo.
Ano?
Okay, sige po. Anong findings po doon sa autopsy?
Pumunta yung police, sir. Sir, kasi doon sa ano, sir, eh, may nagkaroon ng hematoma yung sa may part ng leg at sa katay ng private Patigayo, sir.
So, hematoma sa may kamay, pati sa thigh, sa may bandang binti.
Tay. Yung iba, sir, eh, hindi na po namin makuha kasi masyadong technical. Mas maigi po, sir, eh, kasi ang Regional Forensic Unit 10, Region 10 ang nag-examine po, sir.
Kaya nga po, pero wala pong natanggap na findings ng autopsy itong si Mr.
Si Lieutenant sir. Opo, sir.
Ray Patigayon. Sabi mo meron pero wala.
Meron, sir, pumunta sila sa istasyon at pinicturan po nila yung result, sir.
Pinicturan yung result. Dapat binibigyan mo, photocopy man lang sana. Bakit picture? Ba't ayaw nyo ibigay yung kopya?
Meron na po sila, sir. Meron na po.
Wala nga, kasi kung meron, di ba't hindi na sana pumunta sila sa amin. Kaya sila pumunta sa amin kasi hindi raw sila nabigyan ng autopsy report.
Napicturan po nila, sir. Same content naman po, sir, kung photocopy sa...
Colonel naman, Lieutenant Colonel Madin, iba po yung napicturan, iba po yung bibigyan nyo siya ng hard copy na may explanation kung ano yung findings. Yun po yun, sir eh.
Sir, hindi rin po namin maipaliwanag yung toto kasi very technical yung nakasaad doon, sir.
Well then, sir, kung hindi mo maipaliwanag dahil hindi naman ikaw doktor, then at least man lang eh, nakipag-connect ka sa mga taga-SOCO, mga doktor doon, para ipaliwanag sa kanya. Nagtatakipan na kayo, palibasa eh, military yung maki-question dito.
Actually, sir, nag-prepare na po kami. We are preparing sa mga document para kung babalik po sila at magpa-file ng complaint, eh, ipapile namin yung complaint.
So pag sinabi kasing hematoma, ibig sabihin may mga pasa. So gawa ng bugbog.
May pasa, sir.
Opo, sir.
So yung anak po ninyo, sir, inabugbog to at meron po
Yes, sir.
Oo.
akong nakitang text na sinasabi niya na binubugbog daw po siya dito.
O, tuwing gabi, sir, maglasing ang opisyal.
May magandang hapon po sa inyo. Medyo matugas.
Yes. Yes, sir. Magandang hapon po.
Gumawa kayo ng investigasyon tungkol po dito sa pagkasawi ni Private Patigayon.
Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, right after nung incident, sir, nagbuo po kagad ng investigation team, sir, ang 6th Infantry Division, sir, led by our Provost Marshal, sir. And currently, sir, andito yung mga involved, sir, 23 personnel, sir, 2 officers and 21 AP sa aming custodial facility, sir, dito sa military police, dito sa division headquarters po, sir.
Two officers. Ito siguro yung sinasabi ni Tatay Patigayon, Tatay Ray, na yung anak niya nagsasabi sa kanya na kapag nalalasing daw itong mga opisyal, eh, binubugbog siya. Anong pangalan po ng dalawang opisyal at anong po katungkulan?
Bali, yung dalawang officer po, sir, is company commander po, sir, ng Bravo Company, Lieutenant De La Cruz, sir, and yung XO po niya, sir, company XO po, sir.
Saan po sila nakahold, Major?
Dito po sa aming, ano, sir, sa aming custodial facility, sir, sa military police po, sir.
So anong lumilitaw sa findings po ninyo?
Yes, sir. Sa ngayon, sir, is ongoing na yung investigation, sir, and nasa finalization phase na po, sir. Perma na lang po nung commander namin yung ano, sir, kinakailangan, sir. And this coming na po, sir, mai-provide na po namin yung investigation report and ma-forward na po namin, sir, sa higher headquarters po, sir.
Good. So walang takipan na mangyayari po. Tama?
Yes, sir. Yes, sir. Wala po, sir. Mahigpit po yung tagpin ng aming commander, sir, na kailangan mapabasahan po, sir, yung mga kasamahan namin, sir, na may kinalaman dito sa pangyayari po, sir.
Take note po, magkakaroon po ng hearing sa AFP next month.
Yes, sir.
Kapag nakita ko po na kayo po ay nagkakaroon ng takipan dyan at hindi niyo po ginagawa yung tamang trabaho niyo para makakuha ng hustisya itong biktima at pamilya ng biktima, manggagalaiti po ako, maipit pong budget ninyo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So ano pong plano ngayon? I'm sure sa findings ninyo, tumutugma dito sa mga litrato at sa autopsy report na may hematoma. So ibig sabihin, nambugbog po itong mga opisyal.
Yes, sir. Actually, sir, kasama po yan, sir, doon sa imbestigahan, sir, yung mga possibility, sir, ng hazing and maltreatment po, sir, na nangyari doon sa biktima po, sir.
Ay, very good. So inaamin ninyo na may naganap na hazing at maltreatment.
Yes, sir.
Yan ang gusto ko marinig. Kung ganun, ako po ay humahanga po sa inyo, Major Matugas.
Yes, sir.
Sir, mataas po ang paggalang ko sa inyo kung ganun.
Yes, sir.
Colonel Di Maala, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po, Senator Raffy.
Ako naman po ay humahanga dito sa ginawang investigasyon po ng 6th Infantry Division ng Public Affairs Office sa pangunguna ni Major Matugas na ang findings po pala ay may hematoma at inaamin nila na biktima ng hazing at maltreatment itong si Private Patigayon. So ano po magiging sunod na aksyon ng Philippine Army ukol dito, Colonel, sir?
Yes po, sir. No, depende dun sa kung matapos na nila yung investigation from the level of the 6th Infantry Division, it will be forwarded to our headquarters para naman makapag-organize yung Philippine Army ng General Court Martial para dito sa mga officers at mga possible sanctions ito para naman sa mga enlisted personnel.
Okay. Para sa kanyang kaalaman lang, ano po yung mga possible sanctions o parusa na pwedeng ipataw dito sa mga involved sa pambubugbog hanggang sa mamatay itong si Private Patigayon, Colonel, sir?
Yes, sir. No, aside from the criminal liabilities nito mga personnel natin na mapatunayan na may pagkakasala, yung administrative cases, for example, yung ating mga officers na involved, they could be discharged from the military service as well as yung mga senior NCOs na involved, directly involved doon sa nangyaring reception rites. And depende doon sa magiging result ng investigation din, yung magiging sanctions na ng mga enlisted personnel. Ang pinakamataas para sa enlisted personnel dito na magiging sanction is also discharge from the military service. The pinakamababa dito is demotion. But hindi dito kasama pa yung criminal charges na maipapatang sa kanila once na tumakbo na ito sa civil court.
Ah, hindi po civil, dapat criminal.
Criminal case, criminal court, sorry sir.
Opo. Kailangan niyo po ba si Mr. Patigayon, si Sir Ray, para mag-file ng formal complaint, para pumunta dyan, makausap ninyo? O hindi na po, kayo na lang pong bahala?
Yes, hindi na po kailangan, sir, no, doon lang tayo magbabase sa magiging result and recommendation ng 6th Infantry Division. And then the General Court Martial will now convene para dito sa mga involved na officers.
Ang pinaka mababa dyan ay demotion at pwede yung masibak sila sa serbisyo. On top of that, meron pa pong criminal case na silang kaharapin na masisibak na sila plus posibleng makukulong pa sila matapos sila masibak dahil nga doon sa criminal case na kakaharapin nila. Tama ba ang pagka-explain ko, Colonel, dito kay Sir Ray?
Yes, tama po, sir, no. Depende nga doon sa magiging result doon sa autopsy, kasabay doon sa result din ng investigation ng Board of Inquiry. Pinakamataas na magiging sanction natin dito sa involved na personnel dito ay discharge from the military service, as well as kasama na rin dito yung magiging charges nila sa criminal.
Criminal. Okay. Naintindihan niyo po yun, sir.
Sir.
So, pero may proseso po yan. Pero Colonel, I just want to warn you na yung programa ko pong Wanted sa radyo dito sa TV5 at yung aking pong tanggapan sa Senate, eh tututok po para masiguro na maging malinis po talaga ang investigasyon at gugulong talaga yung kaso at meron po talagang dapat maparusahan. Ano po?
Yes po, sir, makakaasa po kayo dahil ito nga yung naging guidance ng ating Commanding General Philippine Army, si Lieutenant General Navarrete, na ayusin at madaliin itong pag-iimbestiga nito dahil ito nga ay kumbaga hindi katanggap-tanggap na nangyari doon sa ating sundalo. Kaya tinututukan ito at mamadali natin yung pag-resolve nitong kaso na to. At mabigyan ng sanction yung mga personnel na involved dito sa nangyari ito.
Pwede rin po ba, sir, imbestigahan pa rin natin yung mga kasamahan nitong si Private Patigayon, baka pati sila po ay biktima ng hazing din. Hindi lang nagsusumbong at wala lang nangyari sa kanila. It so happen, sila po ay sinuwerte, okay pa sila ngayon. But we have to talk to these soldiers na kabatch po ni Private Patigayon, baka nakatikim po ng pagmamaltrato din.
Yes, sir, that will be the next step, sir. No? Titingnan din natin yung kasama niya doon sa reception kung mag-file sila ng proper complaint. Titingnan natin lahat yun. And meron namang initial investigation yung 6th Infantry Division. So, with the appreciation of the commander, kung na kinakailangan pang kaya i-sanction din. But definitely, itong involved na 23 personnel ito, sila kasi yung directly na involved doon sa pag-conduct ng reception rites doon sa kay late Private Patigayon at doon sa kanyang kasamahan. So, ito na rin yung possible na magiging sanction if ever na mapatunayan na merong pagkakamali ginawa itong mga personnel na ito.
So ano pong pinakamataas na ranggo na official na involved?
So based doon sa investigation, meron tayong first lieutenant at isa na ba is second lieutenant.
Oh! Oh! Mababa! Siyempre, mga commander.
Yes, sir. Based on the investigation ng 6th Infantry Division, Ang directly involved doon sa nangyari is the company commander.
Okay.
Dahil walang sanction or hindi alam ng kanilang battalion commander dahil naginawa nila ito.
Mm.
Kumbaga walang authority yung dalawang officer na yun to conduct reception rites doon sa kanilang tatlong bagong report na private doon sa unit nila.
Lieutenant at second lieutenant lamang ang kasama na kakasuhan at mabibigyan ng sanction. Pero anybody higher than those ranks na sinabi po ninyo, lusot na. How about yung commander, battalion commander o yung superior nitong dalawang tenyente?
That would be part of the investigation na rin ng 6th Infantry Division kung magre-recommend pa sila ng sanction for the battalion commander for command responsibility.
Yes.
So depende na po sa appreciation, magiging recommendation ng Judge Advocate General ng 6th Infantry Division.
Thank you po. Yeah, nakukuha ko na pong punto nyo. Kayo na po mismo nagbanggit sa ngalan ng command responsibility, dapat may pananagutan din yung mga boss kasi yung mga boss dapat or yung higher than the second lieutenant tulad kung may mga colonel dyan o kahit pa general, eh dapat monitor nila yung mga kaganapan na nangyari sa loob ng kampo.
Yes po, titingnan po natin yan. Although may direct instruction naman ng ating Commanding General doon sa 6th Infantry Commander, 6th Infantry Division Commander to look into all this, yung nangyari na to para talagang ma-ensure natin na maparusahan yung dapat maparusahan.
Okay. So, ano po yung mga steps na gagawin ng Philippine Army na para hindi na po maulit never again itong insidenteng tong ganito?
Yes sir, no, immediately nung nangyari ito, pinag-utos nga ng ating Commanding General Philippine Army na ihinto lahat ng reception ceremonies sa lahat ng units ng Philippine Army. And sa kasalukuyan, gumagawa na tayo ng mga policies na to ensure at mas higpitan natin yung magiging sanction kung sakali may ilalabag pa ulit o gagawa pa ng ganitong mga kumbaga unorthodox na mga activities na ito sa Philippine Army.
Okay, thank you po. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
gawa tayo ng resolution in aid of legislation para maimbestigahan itong mga hazing na nagaganap sa loob ng military, particularly sa mga training.
Yes po, Senator. No, nakaka-dismaya lang po kasi dati napasa na po itong batas na to, RA 8049. Tapos may namatay po, na-amend yung law, may bago na namang RA, pero it seems like hazing still keeps on happening. So tama po sabi niyo, Sen, baka kailangan responsibility na ng BATCOM, ng battalion commander, ng siguro owner of the school or director of the school to monitor that no cases of hazing happens. And kung meron, may direct ano na po sila agad, Sen.
Siguro, kung kinakailangan, i-amend natin batas na para managot din yung higher ups, hindi lamang yung mga tenyente. Kung hindi, dapat up to general kung kinakailangan dahil bakit hindi alam naman nila may batas na tungkol sa anti-hazing.
Yes po.
Eh, hindi nila minomonitor na maayos yung takbo ng training sa loob ng kanilang pamamahala.
Yes po, Sen. Yes po, Sen. Kasi currently po, no, under our laws, kailangan pa po natin i-prove yung kanilang direct participation or ang kanilang direct authorization ng nangyari na hazing.
na naganap dito sa pagkaan na naging sanhi ng pagkamatay ng isang kadete. So, yun nga po, hindi siya nag-focus on the monitoring aspect but more on the positive act na inauthorize niyo po or pinayagan niyo or you had a direct hand in the hazing.
Yun na lang siguro, the mere fact na nangyari ito under your watch, eh, na may, alam mo naman, may batas, dapat naging stricto ka, special sa monitoring, nangyari ito.
So, yes po.
So, under the command responsibility, dapat kahit papaano, one way or the other, may managot na higher ups talaga. Mataas talaga, wag lang yung tinyente. Hindi naman sa minamalit yung ranggo ng tinyente, pero dapat man lang yung mga colonel o mga brigadier general na namamahala dun sa kampo.
Yes po, sir. Yes po, Senator. No? Kailangan yung responsible officers talaga, Senator, because I agree with you. I don't think gagalaw po ang tenyente ng walang authorization, utos, or kapabayaan.
Pinabalaan natin niya lahat yung ating mga commanders na huwag nang ulitin itong nangyari na ito at mananagot talaga dapat ang managot kapag sakaling nangyari ulit itong iyong pagkamatay nitong si late Private Tigayo.
Opo. Thank you. Tingnan natin kung paano natin maamendahan itong batas tungkol sa anti-haze sa military na panagutin din natin yung mga matataas ang ranggo sa ngalan ng command responsibility.
Yes po. Yes po. Yes po, Senator. Anyway, the doctrine of command responsibility actually came from the military. So I don't think we have any problem po applying it to them again.
Very good. Sige. Alright. Maraming maraming salamat po, Colonel Louis Di Maala, spokesperson ng Philippine Army. Sir.
Gusto ko lang ipaabot, no, lahat ng proposals, recommendations para mas lalo pa natin ma-improve yung mga batas para maiwasan yung mga ganitong pangyayari ay very welcome sa Philippine Army at susuporta po kami para mas lalo pa natin maging magawang maging professional ang organization ng Hukbong Katihan ng Pilipinas.
Thank you po, Colonel, sir. Magandang hapon po, Colonel Di Maala. Thank you rin kay Major June Mark Matugas, Chief Division Public Affairs Office for 6th Infantry Division, Philippine Army. Major Matugas, sir, magandang hapon. Maraming salamat po.
Yes, sir. Maraming salamat po, sir.
Sir, tutulong po ako. Lahat ng klaseng tulong, bubuhos po ako. Pamasahe niyo po pagpunta rito, lahat-lahat tulong po ako. Pag may hearing, tututok po kami. Yung tanggapan ko po sa Senate at ito pong programa ko sa radyo, sisiguraduhin ko po na hindi magkakaroon ng cover-up, na maging malinis at maayos po yung takbo ng kaso at meron po dapat maparusahan. Salamat po sa tiwala. Nakikiramay po kami sa muli, sir.